Ano, bakal lang yung kukunin. Ayan. Kasi talagang bawal naman. So ayan guys, kasama natin ngayon dito si Sir Gerardo Vito Vera, no? Yung commander po ng Police Station Dagupan, no? At ito nga, nagtatanggal nga sila ng mga obstruction na vendor na nakasobra dito sa Ilaya Street, no? At para nga mabawasan yung sobra nilang kalat. Ayan. And pansamantala, ito muna, susundan muna natin si Sir Jerry. Dahil nga po yung mga nakakakalat ay kanila nga po nga pinapatanggal. Ayan, medyo matraffic nga lang dito sa may pinaka ano, harap ng Ilaya na Plaza Liga Filipina, no? Ayan yung pinakaharapan. So magpapasko na. <laughs> Sana walang copyright tong music para ano.
So kaysa naman sa kumpiskahin yung paninda nila, pinatanggal na lang at pinaligpit para hindi po yan sila. Ayan, yung pinaka bakal lang yung kukunin. Ayan. Kasi talagang bawal naman talaga yan dyan latagan. So yun nga lang ang pinaka ano, no, para hindi na umulit. Ayan. So puno na yung ating service ng ating kapulisan para ilalagay nila ito dito sa may pinaka ano, dito sa may mobile. Tingnan natin dito yung mobile, puno na yung mobile nila. Ayan, ito. Ayan na yung mga nakuha doon sa may ano, Ilaya. At ito, kinakalas pa nila yung mga ano, bakal. Oh, biglang lumuwag agad. <laughs> So, ayan. Ito yung mga naabutan at pinagtatanggal yung mga upuan.
Sabi na walang parkingan dito eh. School zone yan. Ah, school zone na to. Hindi pwedeng parkingan to. Yun naman pala eh.
So yun, okay, malinis na ulit. At ayan, natsimpuhan niya ano, yung mga sidecar na nakaparada. So illegal parking nga. So <laughs> hindi sila tinikitan kundi pinagtatanggal lang yung mga upuan. At ayan, biglang lumuwag na agad nang napuntahan ni Sir Gerardo B. Tobera nung ating police station Dagupan, no? At nabawasan na agad yung mga nakaharang dito sa Ilaya. So yun, ito yung mahirap, no? So mas okay naman sana kung ganyan lang na walang harang, tuloy naman sila nakakapaghanap buhay. Ang problema lang, nagiging over ano kasi sila, latag. Kaya yan yung nagpapasikip, kaya nagkakaroon ng traffic. Ayan. So punong-puno na yung <laughs> mobile. Makita natin yung mobile puno na ng mga pasaway. Ayan. Ito. Ayan, puno na ng upuan. <laughs> At yung mga nahuli pa nilang ano. Ayan.
Oh, napuno.
Napuno, sir, napuno. Ang daming pasaway.
Oo, kala nila.
<laughs> Oo.
Sorpresa sila.
Oo nga, nagulat kagulatan eh. <laughs> Ayan.
Ayan, nakakapunta siya ng clearing, ha?
<laughs>